Once na tayo ay nalipat sa Montalban, yun po ay umpisa na ng kalbaryo ng buhay natin. Yun po'y habang buhay na ninyo titirhan eh. Uh, kaya pag-isipan po natin yung ating mga yung ating mga kalagayan. Dahil kahit na po leader ngayon ay talagang uh, uh, nasyak doon sa ginawa ng N H A na ito. Ang akala po natin kasi, palibasa ay may bago na presidente. At uh, ang akala natin ay yung gobyernong Arroyo, uh, Arroyo lamang ang malupit. Ay mas malupit pala ito.
Opo, di ba? Susunod bahay na natin, di ba? Wala nang bahay yun. Hindi po namin alam. Kasi marami pong haka-haka na sabi nila hanggang thirty meters daw po sa ngayon. Tapos tomorrow, lahatan na raw po pangkalahatan.
Hindi po namin dinaan sa pwersahan. But we cannot wait na maghintay na lang dahil naantala rin sa programa ng gobyerno.
Sinabi ko doon sa pulis, bakit hindi niyo pigilan yung mga demolition team na nanggugulo? Sila yung nagbabato. Bakit pag yung masa ang nabato, yung hinuhuli? Sobra na ginagawa nila. Kaya hindi titigil ang masa dito. Ipaglalaban ng masa ang kanyang karapatan dito.
Kami hindi kami tumututol pag mayroong magandang ibibigay sa amin. Eh wala naman seguridad bibigay sa amin eh. Kaya nakipaglaban kami kahit paano. Na meron kaming matira ng maganda malang maayos. Sa malapit sa hanap buhay, malayo sa hanap buhay eh.
Papayag ba kayo dalhin kayo sa Montalban? Yung Montalban Fault Zone, deklarado pong danger zone yun! Bakit nila dadalhin ang tao sa panganib? Gusto nilang patayin ang mahihirap! Gusto nilang ubusin ang mahihirap! Gusto Ubusin ang mga mamamayan Pilipino. Ganyan po ba ang gobyerno meron tayo? Ang sabi ni Noynoy sa kanya SONA, tapos na daw ang panahon na ang gobyerno manhid sa mahihirap. Eh anong tawag dito ngayon? Di ba kamanhidan sa mahihirap yung gigibain mo yung bahay ng mga tao? Ito pong ginawa ninyo ngayong araw, mensahe sa mamamayan, mensahe sa mga Pilipinong inaapi. Hindi po kayo nakipaglaban para sa inyong sarili. Nakipaglaban po kayo para sa lahat ng Pilipinong api sa bayang ito, sa mga Pilipino walang lupa, sa mga magsasaka na pinagkakaitan ng lupa, pinapatay, sa mga kapwa nating maralita na walang uh, sariling lupa sa sariling bayan, walang matirhan. Atras pa tayo, mga kasama! Atras pa tayo! Tuloy ang laban!